At heto na naman ako, nakagat na naman ako ng pusa. Bakit ba paborito akong kagatin ng mga pusa? Ay nako talaga. Pero this time ay ang nakakagat sa akin na pusa ay hindi pusa ko, kundi pusa na pagala-gala dun sa health center dito sa aming lugar. Napakaswerteng araw, di ba? At ang mas maswerte pa niyan, hindi available ang bakuna sa City Health dito sa aming lugar. Libre sana ang bakuna ng anti-rabies dito sa lugar namin. Ang problema, naubos dahil nagkakaubusan daw po ngayon ng bakuna laban sa rabies dahil ang dami pong nakakagat ng aso at pusa at ng mga pets ngayong panahon na ito, kaya nagkakaubusan ng gamot. So kung dati, libre lang akong nakakapagpaturok ng anti-rabies tuwing makakagat ako ng pusa, this time ako ay nakapagpabakuna sa private animal bite center dito sa amin. Hindi po ako nagpaturok sa mga hospital na private because mahal po kasi ang anti-rabies vaccine sa mga private hospital. So naghanap na lang ako ng private animal bite center o A B C. Luckily, meron naman po dito sa amin na mga private animal bite center. Yun nga lang, yung iba ay wala ding supply ng bakuna. Kaya nakapagpaturok ako dun pa sa kabilang bayan. And doon sa kabilang bayan, merong, uh, animal bite center na may supply pa ng anti-rabies vaccine. Kahit kumpleto na ako ng bakuna last year, tapos nakagat uli ako ngayon, kailangan ko pa rin magpabakuna, magpa-booster shots. Kapag ikaw ay nakakumpleto ng anti-rabies vaccine in the last three years, as in nakumpleto mo lahat, pag nakagat ka ulit, dalawang turok na lang ang ituturok sa'yo. So kahit may bakuna ka na dati, kailangan mo pa rin magpaturok for safety. Dahil ang rabies po ay hindi na nagagamot once na tumama na po ito sa iyo. So wag pong ipagwalang bahala kapag kayo ay nakalmot o nakagat ng inyong alagang hayop. Pumunta po agad sa pinakamalapit na Animal Bite Center sa inyong lugar matapos ninyong hugasan at, uh, sabunin ng maigi at i-disinfect yung sugat. Kahit po kalmot na maliit lang, kailangan pong paturukan. Again, kahit na po nabakunahan ka na po dati ng anti-rabies, kailangan mo pa rin magpaturok ulit para mas palakasin yung protection mo against rabies. At mas lalong kailangan mo magpabakuna kung never ka pang natuturukan ng anti-rabies vaccine. Pili lang po ang mga lugar na merong libreng gamot o libreng anti-rabies vaccine. Yan ay kung may pondo yung L G U ninyo. Pero kung wala pong supply sa L G U at wala silang pondo para sa anti-rabies vaccine, wala po tayong choice kundi magpabakuna ng anti-rabies sa mga pribadong ospital or private animal bite center. Mas mura po magpaturok ng anti-rabies vaccine sa mga uh, animal bite center na private kesa po sa mga private hospital based on experience. Basta ang mahalaga, kayo po ay makapagpaturok ng anti-rabies vaccine. Pwede po tayong magpaturok ng anti-rabies vaccine kahit hindi po tayo nakagat o matagal na po tayong nakagat o nakalmot ng alaga nating hayop.